Dahil inatake nga si Tito Amboy ng high blood nung nakaraang araw, kaya ginawan ko nga siya ng tubig na mula sa puno ng saging. Bukod kasi sa acidic at sa UTI ay gamot nga rin ito sa high blood. Nung araw din na ito ay naglinis na nga rin kami dito sa bakuran ng lumang kubo nila. At inumpisahan na nga rin pala ni Tito ang pagbabakod para makapag-umpisa na nga rin kami sa pagtatanim. Samahan nyo na naman kami sa mga kaganapan namin dito sa bukid nila La Arnie. Kung naalala nyo nga yung vlog ko na naglinis kami nung ate ko dito, medyo may katagalan na nga din yun. Kaya ngayon ay medyo madamo na nga ulit ang paligid. Kaya ngayon ay lilinisin na nga ulit namin. Hindi na rin kasi namin naituloy nung ate ko yung paglilinis dito dahil nagpasukan na nga, may mga estudyante nga yun na anak. Habang nagbabaon nga ng poste ng bakod si Tito Amboy ay nagagamas naman si Tita Lily dito. Medyo nahirapan nga lang si Tito Amboy dito sa paghuhukay dahil yung hinuhukay niya nga ay mabato. Ay ang tiyaga-tiyaga niya nga dito maghukay kahit pala nga yung gamit niya at dekabra. Dapat kasi bareta nga para mas madali. Kaso nga lang wala ata yung bareta ni Tito kaya wala nga siyang choice kundi yun nga ang gamitin niya. Habang abala si Tita sa paggagamas at si Tito naman sa pagbabakod, ako naman ay nagputol na nga rin dito ng puno ng saging. Dahil gagawan ko nga si Tito ng tubig mula sa puno ng saging panggamot sa high blood niya dahil inatake nga siya nung nakaraang araw. Kapag nga po pala gumagawa ako nito at kapag binubutas ko pa nga lang yung puno ay kinakain ko talaga yung ubod ng puno ng saging. Sa mga nagsasabi naman mapakla nga raw yan, hindi po yan mapakla, basta yung ubod na ubod po ang kakainin nyo. Akala nyo lang mapakla dahil parang may sapot-sapot nga siya kapag kinakagat natin. Alam nyo po ba na inuulam nga rin tong ubod ng saging? Yan nga yung nasa gitna ng puno niya. Masarap nga yan gagataan. Sa lahat nga po pala ng nagtatanong sa akin sa chat kung paano nga raw ito gawin, marami na po akong video na to kung paano ko nga ginawa, pinakita ko nga doon, doon nyo po malalaman at pwede nyo pong sundan kung paano ko ginagawa to. Kapag nga po nakagawa na kayo ng ganitong butas sa gitna ng puno ng saging, tatakpan nyo naman ito ng malinis na plastic. Talian nyo na rin para masikit at hindi nga pasukin ng insekto para malinis nga yung tubig na makukuha natin. Takpan na rin natin ng dahon ng saging para kapag natapatan nga ng sikat ng araw ay hindi nga mabilad at uminit yung mapoproduce na tubig nito. Patungan na rin natin ng saha para may pabigat yung dahon ng saging at hindi nga liparin ng hangin. Tuloy pa nga sa paggagamas si tita dito. Ito nga po palang ginagamasan niya ay dito nga kami magtatanim ng marami at ito nga yung gagawin naming garden. Tinanggal na nga rin namin yung mga ilang puno ng madre cacao dito para mas umaliwalas nga itong gagawin naming garden. Bago nga raw lagyan ni Tito ng cyclone ito ay lalagyan niya nga raw muna nito parang wire nga ito na matigas para nga may pampatigas sa baba at sa taas pati na rin sa gitna. Pasensya na nga po pala kayo kung naririnig nyo nga si Mon dito sa voice over ko dahil parang manganganak na nga na naman siya ulit. Kaya nga nag-iingay na naman siya ng nag-iingay pag nga manganganak siya, ganun nga siya hindi mapakali. Kunti na nga lang rin talaga at mababakuran na nga itong pagtataniman natin dito. Sinama nga rin po pala namin maglinis dito yung pinsan nila Arnie na si Gloria. Bali sumunod nga lang pala sila sa amin dahil may pasok nga siya at At sila Arnie naman ay nagturo kaya hapon na hapon nga lang rin siya nakakasunod dito sa bukid.
Dahil marami nga nakatambak dito na bunot, mga kahoy at kawayan, kailangan nga yan maalis para kapag nagtanim tayo ay wala ngang mga sagabal.
Dito na rin namin sinunog yung mga basura para magsilbing patabangan ng mga tanim natin kapag nga naging abo o naging lupa. Sa part nga na to ay tanaw na nga rin yung kubo kahit papano, 'di ba, nagkaroon nga ng kulay. Lalo na siguro kapag nalinisan na nga itong paligid nito at kapag may mga tanim na nga tayo. Bago kami umuwi, tinignan ko nga yung sinabit kong saging dito at tignan nyo, oh, hinog na hinog na nga. Nakakatuwa lang kasi parang kailan ko nga lang ito pinitas dito sa likod ng kubo. Ngayon ay hinog na nga. Parang 2 araw nga lang nakalipas, hinog na agad. At sa sobrang excited ko nga makakain ng saging, naging unggoy pa nga ako ng mga oras na to. Ganyan na nga lang yung pagbabalat na ginawa ko dahil marumi nga yung kamay ko. Wala nga tubig dito panghugas. Ay nako, napakasarap nga nitong saging dahil matigas na nga ito nung pinitas ko mula sa puno kaya matamis nga rin ang pagkakahinog. Ang sarap talaga, no, kapag nga mga pagkaing probinsya. Sariwang sariwa at natural yung lasa na matitikman mo. Kinuha ko na nga at dinala ko dito kila Arnie para makakain nga din sila. Ang sarap nga ng saging na to. Ito yung tinatawag na tordan dito sa probinsya namin. Kapag talaga may tanim ka, no, meron ka talaga ang aanihin at kakainin. Kinaumagahan, pinuntahan na nga namin ni Tito itong ginawa kong tubig mula sa puno ng saging. At kukunin ko na nga ito para makainom na nga rin si Tito. Dahil hapon nga nung ginawa ko to, kaya sabi ko ay umaga ko na lang iha-harvest para marami-rami nga yung ma-produce niyang tubig. Nung binuksan ko nga hindi puno pero madami ding na-produce na tubig. Bali, ito nga po pala yung unang beses na makakainom si Tito ng tubig mula sa puno ng saging. Pero hindi naman siya nag-aalangan na uminom nito kasi excited nga siya dito dahil napanood niya nga yung vlog ko at sabi niya nga nun gusto niya raw itong subukan.
Anong lasa, Tito?
Wala, parang normal na tubig, ano?
Oho. Sa pati ito.
Ang ganda pala yan, ano?
Oho. Ang linaw.
Ayos.
Pagtapos nga ni Tito uminom, ako nga rin iinom kahit naman walang sakit ay pwede nga rin itong inumin. Dahil herbal nga ito kaya ayos lang para manatiling healthy nga lang tayo. Gustong gusto ko nga rin na umiinom ako nito kasi naiiwasan nga yung madalas na paghapdi ng sikmura ko. Kapag nga po pala iinom tayo nito, mas maganda nga po sa umaga yung hindi pa tayo nagkape o kumain.